Hello guys, welcome to Mga Galindez Pamilya. Today magbablog ako at pupunta kami sa Aritao bukas ng hapon. Ito yung impake namin, inimpake ni Mama. Ito guys yung inimpake namin. Maraming mga damit dyan. Tignan nyo guys. Ito ay ulis. Ta, buksan natin guys. Ayun, mga damit. Maraming damit dito kasi three days kami sa Aritao. Yan, mga short, ganyan. Damit ko to ah. Ha. Yan. Importante kasi ang damit pag magbibiyahe ka. Kasi pag konti lang na dinala mong damit ay, nako, kailangan pa yan lalabahin. Mabigat to guys eh. Tignan natin kung kaya ko buhatin. Oh? Hindi. Mabigat yan guys. Magkokotse kami. Yung maliit. Kaya sana <laughs> mabilis naman kotse namin. So mga four hours ang mga biyahe namin, five hours o kaya mga six hours kasi malayo talaga ang Aritao. Kaya kami pumunta ng Aritao ulit. Birthday ni Mamang. Kaya bibisitahin namin siya at isosurprise ng three days only. At pagkatapos ng three days, uuwi na kami balik dito sa Pampanga at mag-i-school na ako ulit. Absent ako ng isang araw, kaya di ko na nasulat yung ipapasulat sa school. At kaya naman guys, tapos na ang vlog ko. Make sure you subscribe to our channel and share this to others. Bye!